Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, nagbigay na nga ng official statement ang nag-iisang anak na babae ni Jaclyn Jose na si Andi Eigenmann. Iyan, announce na nga ni Andi na sumakabilang buhay na ang kanyang nanay sa due to heart attack. So maraming speculation, pero sinabi na ni Andi kung ano man ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang nanay, biglaan niya kasi may taping pa siya sa Batang Quiapo. Ayan, makikita natin dyan na si Andi ay parang hindi na kayang magbasa or magsalita dahil syempre hindi niya pa matanggap na wala na ang kanyang nanay. Syempre wala na siyang tatay. Ngayon niya ay pumanaw din si Miss Jaclyn Jose. Ayan, condolence to Miss Andi Eigenmann at sa buong pamilya ni Miss Jaclyn Jose. Ma- marami ding artista ang naapektuhan, lalo na itong si Alden Richards na parang nanay-nanayan niya din itong si Jaclyn Jose. Marami kasing naiambag itong si Jaclyn Jose at napakagaling na actress. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayong paka-stress.